Narito na ang balita mula sa GMA Integrated News. 6 na sundalo ang namatay sa panibagong engkuwentro ng militar at miyembro ng Daulah Islamiyah-Maute Group. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nangyari ang bakbakan sa Munai, Lanao del Norte kahapon. 2 miyembro ng grupo ang nasawi, 4 na sundalo naman ang sugatan. Sabi ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr., walang tigil ang kanilang operasyon laban sa mga nasa likod ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City noong Disyembre. Narito naman ang iba pang balitang binabantayan ng GMA Integrated News. Ilang lider ng Kamara naghain ng Resolution of Both Houses No. 7 na nagsusulong ng pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon. Mula sa Super Radyo DZBB, posibleng paglaya ng mahigit 36,000 persons deprived of liberty, inirekomenda ng Bureau of Corrections sa Department of Justice. At sa 24 oras, ang investigasyon sa SUV na paulit-ulit na nambangga ng kotse sa Subic Bay Freeport Zone. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Tony Aquino ng GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.